Tingnan nyo guys ha, andito na ako sa labas ng bahay. Tingnan nyo sa labas. Init. Ganyan kainit. Uy! <laughs> Ganito. Ganito. Nagpayong pa ako. Ang init talaga. Ganito ang bahay. Ang taas, no? Taas. Ayan, oh. Nabubuhay ng sobrang init. Ayun pa yung gamot sa ubo, oh. Ayan, oh. Ewan ko kung anong pangalan yan. Yung gamot na yan. Basta. Ay. Lalakad tayo. Samahan nyo ako maglakad sa mainit. Kasi malapit lang naman. Sayang din naman ang 15. Papunta dun 15. Pabalik 15. 30. Oh. Puro aircon dito, oh. Aircon. Lahat naka-aircon kasi sa sobrang init. Daan tayo sa tindahan. Bakala or tindahan. Bibili ako ng pansit. May mga Filipino food dito eh. Yan, may mga hopya, gawang Pinoy. Yan. May isda with rice na. Ewan ko kung anong tawag niyan, basta. Ay, may pakbit sila oh. Pinakbit. May spaghetti, maha, palabok at pansit. Ukoy. Akala ko syukoy. Ukoy pala. Yan. May mga puto, may mga siupaw. Yan. May biko. May mani. Red egg. Balat ng manok. Ah, mahal oh. 10. Mga balahibo pa kasi. Nakakaano kumain, may balahibo. Mani, mani. Red egg. Ang gusto ko kasi dito, pansit lang eh. Pansit, ayun oh. Bumili ako ng mani at pansit. Pansit at mani. Ayun lang ang binili ko guys. Mainit. Tawid tayo. Okay. Huwag tayong aanga-anga. Anga pa naman itong mga driver. Charot. <laughs> Ang init.
Kaya ako bumili ng pansit kasi may tinapay na ako. Ang tawag sa atin, putok. Basta putok, bilog yun eh, putok. Putok ang tawag. Kaya bumili ako ng pansit. Yun ang kakainin ko mamaya. Breakfast and lunch ko na yun. Breakfast and lunch. Diba? Sobrang init. Andito ako sa likod ng hospital dumadaan. Shortcut doon sa trabaho. Dire-diretso. Init, no? Kita nyo na ang init. Dito na ako. Dito na ako. So, yun lang guys. Pinakita ko lang kung gaano kainit ang labas ng Saudi, Jeddah. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Huwag nyo nang pansinin yung buhok ko. Talagang ganyan yan. Ewan ko kung anong nangyari dyan. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Ingat.